What is up guys? Andito kami ngayon sa Krebelshof sa Lohmar para puntahan at tagpuin yung aming mga kaibigan at kababayan. At para na rin tingnan yung iba't ibang uri ng kalabasa na nandito. Dahil taon-taon tuwing buwan ng October meron silang pumpkin show. Mamaya isasama ko kayo sa loob at sabay-sabay nating tingnan yung iba't ibang uri ng kalabasa. Andito na pala sila at nauna sila sa amin. Ito pala si paring A J at kasama niya yung aking inaanak na si Leia. Iisang bayan lang pala ang pinanggalingan nila at ng misis ko. Pero dito na lang kami sa Germany nagkita-kita. Siya naman si Ara, ang asawa ni A J at ang isa pa nilang anak na si Lucas. Ito naman si Eunice, yung kapatid ni paring A J, kasama yung kanyang asawa ni si Paulo at yung kanilang anak na si Portia. Taga-Australia pala sila, nagpunta lang sila dito para magbakasyon. Meron nga pala ditong entrance guys, kaya habang kumakain sila, bumili na muna kami ng ticket ni Missus Nakatipid na naman tayo guys, kaunti lang kami nagbayad pero libo-libo ko kayong kasama sa loob. Meron din pala dito sa labas ng mga kalabasa guys. Iba't iba ng laki, kulay at ng itsura. Tulad ng isang ito, napakaliit naman. Dito naman guys, ang gaganda ng kulay ng kalabasa.
Mukhang kakao, eh.
Mm.
Parang kakao, hindi Corvus.
Mm. Ang dami palang uri ng kalabasa guys. Dito lang ako sa Germany nakakita ng ganito. Merong maliliit at meron ding malalaki tulad nito. Grabe, sobrang laki. Siguro tumitimbang ng daang kilo yung mga ganito. Yun guys, tapos na sila. Tara, pasok na tayo. At sabay-sabay nating tingnan kung ano ba yung mga nasa loob. Grabe, ang dami ng tao guys. Ang laki siguro ng kita nila dito.
Anak nila is
Hello. Thank you. Ganito pala ang itsura sa loob guys. May iba't iba silang design gamit ang kalabasa. Kita nyo guys, sobrang laki ng kalabasa. Mas malaki pa ito kaysa yung andun sa labas. At ang gaganda rin yung mga gawa nila. Gamit pa rin syempre yung mga kalabasa. Ang lawak dito guys, kaya naman yung mga bata tuwang-tuwa na magtakbuhan. Doon naman sa dulo may mga palaruan din. Sa sobrang ganda ng lugar, pati itong mga batang ito game na game na magpa-picture. Hindi naman pwedeng yung mga bata lang ang mag-i-enjoy. Siyempre dapat yung matatanda rin. At ito yung bagay na makakapagpasaya sa amin.
Yun!
At pagkatapos nga naming mag-isang bote, tumuloy na kami sa pag-iikot.
Diyan sa green net, ano?
Yun guys, hanggang dito na lang muna tayo. Sana nag-enjoy din kayo. Hanggang sa muli. Ciao!